Napasugod sa ospital si Paulo Avelino matapos malaman ang nangyari kay Kim Chiu. Lubos itong nag-alala. Grabe din kasi ang dedikasyon ng aktres sa trabaho. Palaging pagod at hindi iniinda ang mga pwedeng mangyari. Kahit sino ay mag-aalala kung palaging ganito ang nangyayari sa kanya. Noong ASAP, may pangyayari na rin na nahimatay si Kimmy dahil sa sobrang trabaho at hindi nagpapahinga. Ngayon naman, grabe ang inilalaan na oras sa rehearsal para sa magpasikat, kaya nagkaroon ng kaunting problema. Buti na lamang hindi malala ang natamo ng aktres. Ayon nga sa mga komento, anong nangyari sa idol namin? Sobra ang pag-aalala ng lahat. Nagkaroon ng injury habang nasa rehearsal. Sana hindi na buwis buhay ang gawin. Kasi napakadelikado nito. Maraming nag-aalala na fans. Pati itong si Daddy Paulo napasugod pa. Gusto lang namin makita si Kimmy na mag-enjoy sa performance niya. Nawa, wala nang ganyan na mangyari next time. Ayon pa sa isang komento, sa sobrang mahal ni Kimmy ang ginagawa niya, minsan hindi na iniisip yung mga possible na pwedeng mangyari. Ang dami ang gustong patunayan dahil na din sa mga haters na patuloy siyang dinadaw. Kaya siya na mismo ang gumagawa ng paraan para mapatunayan ang kanyang kakayahan. Ipinapakita ang kanyang talento at husay.